Kahulugan ng flower pot sa panaginip. Kabilang sa maraming nakakaintriga na mga simbolo ng panaginip, ang mga flower pot ay mayroong isang espesyal na lugar dahil kinakatawan nila ang potensyal para sa paglago, pag-renew at kagandahan ng kalikasan. Ang panaginip tungkol sa mga flower pot ay maaari maging isang mapang-akit na karanasan na nag-iiwan sa atin na malaman ang tungkol sa mga mensaheng ipinahihiwatig nito. Sa artikulong ito, susuriin natin ang kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga paso na binubuksan ang simbolismo sa likod ng kaakit-akit na imahe ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga paso na may lupa. Ang panaginip ng mga paso na may lupa ay maaaring magmungkahi ng mga bagong simula at paglago. Ito ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan na alagaan ang iyong sarili at tumuon sa iyong sariling personal na paglago. Maaari rin itong kumakatawan sa potensyal para sa isang bagay na maganda at kasiyasiya na lumabas mula sa mga pakikibaka at takot na kinakaharap mo sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring tumuturo sa isang pangangailangan na kumonekta sa natural na mundo at maglaan ng oras upang pahalagahan ang kagandahan sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng pera sa isang paso. Ang panaginip tungkol sa paghahanap ng pera sa isang paso ay maaaring maging tanda ng swerte at kasaganahan. Ito ay isang simbolo ng kapalaran at tagumpay na malapit nang dumating sa iyong paraan. Maaari rin itong kumatawan sa isang bagong pagkakataon o pakikipagsapalaran na iyong sisimulan. Bilang kahalili, ang pera ay maaaring kumakatawan sa isang pagbabago sa iyong sitwasyon sa pananalapi na sabik mong hinihintay. Ang paso ay maaari din sumagisag sa isang lalagyan para sa isang bagay na mahalaga o mahalaga. Kahulugan ng mga panaginip tungkol sa bulaklak at paso. Ang mga bulaklak ay matagal nang nauugnay sa kagandahan, aesthetics at mga kababalaghan ng kalikasan. Ang panaginip ng mga bulaklak at mga paso ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagpapahalaga sa visual na apila at pagkakaisa ng natural na mundo. Ang panaginip ay maaaring isang paalala na palibutan ang iyong sarili ng kagandahan at maghanap ng mga sandali ng katahimikan at inspirasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pasong tumagilid. Kapag napanaginipan mo ang isang pasong tumagilid, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan at hindi matatag sa iyong buhay. Ang nakabaliktad na palayok ay nagpapahiwatig ng isang seguridad ay nanganganib at maaari kang makaramdam ng labis na kalungkutan at kawalan ng kakayahan sa harap ng sitwasyon. Bilang kahalili, ang nabaliktad na paso ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakaramdam ng labis na kabagabagan ng isang bagay na bago at hindi pamilyar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhukay sa isang paso. Ang panaginip na maghukay sa isang paso ay maaaring sumagisag sa paghahanap ng mga nakatagong pagnanasa, emosyon o mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa lubusan ginagalugad o kinikilala. Kung paano ang pagkilos ng paghuhukay ay nagsasangkot ng pagsisiwalat kung ano ang nasa ilalim ng ibabaw, ang iyong panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na mag-isip-isip at mas malalim sa iyong mga damdamin at iniisip. Maaaring ito ay isang imbitasyon upang harapin ang mga pinipigilang emosyon o hindi natutupad na mga kagustuhan na nangangailangan ng iyong pansin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang paso. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang sirang paso, ito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kahinaan at kahinaan. Ang nabasag na estado ng paso ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkasira sa loob ng iyong sarili. Marahil ay sanhi ng emosyonal na paghihirap o mapaghamon mga pangyayari sa buhay. Ang iyong hindi malay na isip ay maaaring sumasalamin sa mga sandali ng kahinaan o mga karanasan na nagdudulot sa iyo ng damdaming nakalantad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tao sa loob ng paso. Ang panaginip ng isang tao sa loob ng isang paso ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng paghihigpit o limitasyon sa iyong paggising. Ang imahe ng isang tao na nakapaloob sa isang maliit na espasyo ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging natigil o napipigilan sa iyong kasalukuyang mga kalagayan. Ang iyong hindi malay ay maaaring humihimok sa iyo na lumaya mula sa mga nakikitang limitasyon at maghanap ng mga pagkakataon para sa paglaki at pagpapalawak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na paso.
Kapag nanaginip ka ng isang walang laman na paso, maaari itong sumagisag sa hindi natutupad na potensyal at napalampas na mga pagkakataon. Kung paano ang isang paso ay may kapasidad na maglaman ng magagandang pamumulaklak, ang iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na nagtataglay ka ng mga hindi pa nagagamit na mga talento at kakayahan na hindi pa namumulaklak. Maaaring ito ay isang imbitasyon upang tuklasin ang mga bagong interes, makipagsapalaran at samantalahin ang mga pagkakataong naghihintay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paso ng bulaklak na puno ng mga natural na bulaklak. Ang panaginip ng isang paso ng bulaklak na puno ng mga natural na bulaklak ay nangangahulugan ng isang malalim na koneksyon sa kalikasan at ang pagnanais para sa pagkakaisa sa iyong buhay. Ang pagkakaroon ng mga bulaklak na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pananabik na maging kaayon ng natural na mundo. Naghahanap ng aliw at kapayapaan sa gitna ng pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay. Ang iyong panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na gumugol ng mas maraming oras sa labas o maghanap ng mga paraan upang maisama ang mga elemento ng kalikasan sa iyong kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng lumang panlabas na paso. Ang panaginip na makahanap ng lumang panlabas na paso ay maaaring sumagisag ng isang paglalakbay sa iyong mga nakaraang alaala at karanasan. Ang lagay ng panahon ay may edad na itsura ng paso ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais na muling bisitahin ang mga nostalgia na sandali o isang pananabik na makakonekta muli sa iyong mga pinagmulan. Ang iyong subconscious ay maaaring humihimok sa iyo na pag-isipan ang mga nakaraang kaganapan at kumuha ng karunungan mula sa iyong paglalakbay sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghukay sa isang paso ng bulaklak para lamang makita ang mga bulaklak na patay. Ang panaginip na maghukay sa isang paso ng bulaklak para lamang makita ang mga bulaklak na patay ay maaaring sumisimbolo sa hindi natutupad na potensyal at napalampas na mga pagkakataon. Ang pagkilos ng paghuhukay ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na linangin ang paglago at ang mga bagong simula. Ngunit ang mga bulaklak na namatay ay nagpapahiwatig na ang mga pagsisikap na ito ay hindi nagdadala ng ninanais na mga resulta. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa mga damdamin ng pagkabigo o pagkabigo sa iyong paggising sa buhay dahil sa hindi natutupad na mga layunin o mithiin.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga paso ng bulaklak ay nagpapahiwatig ng isang pag-aalaga at pag-aalaga na saloobin sa buhay. Pati na rin ang isang pagnanais na lumikha ng isang bagay na maganda at bago. Maaaring ito ay tanda ng pagkamalikhain at pagiging maparaan.